Minsan nang naging simbolo ng malawakang kampanya kontra droga ng Duterte administration ang Mega Drug Rehab Center na ito sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Pero sa paglipas ng mga taon at pagpapalit ng administrasyon, tila napag-iwanan na ito ng panahon. Halos apat na oras ang biyahe mula Maynila patungong Nueva Ecija. At dahil nasa loob ng kampo ng militar, mahigpit ang seguridad na kailangang pagdaanan bago tuluyang matunton ang pasilidad.
Thank you, good day, visitors! Thank you, good day, visitors! Thank you, good day, ma'am! Thank you, good day, ma'am!
Bumungad sa amin ang mga tinatawag na residente o yung mga kasalukuyang sumasailalim sa rehab program.
Napakabuti po na napunta kami dito. Napaka-blessed na nandito kami kasi para na rin sa sarili namin, para sa paggaling namin, para sa muling paghubog po namin sa sarili namin.
Galing Bataan si alias Maria, hindi niya tunay na pangalan. twenty-six years old at magpipitong buwan na siyang residente ng Mega Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center.
Meron po kasi kaming daily schedule activity. Meron po kaming spiritual, wrap-up, pasasalamat sa nangyayari sa araw-araw, job function. Yung pinaka-importante po sa umaga, meron kaming morning meeting. Doon po nagiging therapeutic po tong community namin.
Umaabot hanggang isang taon ang in-house rehabilitation ng mga may severe case ng drug abuse. Isa lamang si Maria sa halos isang daan at siyam na pung residente ng Mega Drug Rehab Center. Halos dalawang porsyento lang ng ipinangakong ten thousand beds ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa aming pag-iikot sa drug facility, mababakas na unti-unti na rin itong niluluma ng panahon.
Wear and tear na, twenty sixteen pa ito. Hindi natin alam yung stability ng ating building. Ganun. Kaya nga pag may mga calamities, medyo siyempre nag-iingat kami. Ganun. We have, may plan B kami na ilabas sila dun sa may kwan, area, dun sa may golf course. Ganun po.
Sa apat na bahagi ng complex, dalawa na ang naka-turnover sa militar na ginagamit na ngayong training facility. Aminado ang mga namamahala na limitado ang kanilang kakayahan pangasiwaan ang buong pasilidad mula sa orihinal na plano ng dating administrasyon.
We can only manage yung phase one and two. Kasi nga depende dun sa plantilla natin. We stick sa one is to twenty-five yung ratio eh. Sa nurses, sa social workers. two hundred twenty-five bed kasi yung binigay sa aming uh, authorized bed capacity. We are still on, ongoing on sa ating uh, hiring.
Noong twenty eighteen at twenty nineteen, umabot pa nga ng higit isang libong residente ang na-admit sa center. Ito na ang pinakamataas na admission ng Mega Rehab Facility. Sa mga dormitoryong ito naman, pinagsasama ang hanggang lima o anim na residente sa isang kwarto. Pero ngayon, hanggang tatlo na lang ang nilalagay. Ngayon, sa ibang paraan na ginagamit ang mga nabakanteng kwarto.
Yung isang area namin, we do a parang isolation area para pag may mga simptomas doon ng mga parang COVID, yung iba, mga ano nila, yung meeting rooms, ganun po.
Kumonti na nga, may posibilidad pang mapaalis sa kampo ang pasilidad sa twenty thirty-two.
Based on our ano no, uh, findings, uh, marami pa rin nagsi-seek ng help na mga maraming tumatawag sa atin, especially yung mga families ng mga uh, voluntary na gusto nilang pa-rehab yung kanilang mga kamag-anak, no? Sa B J M P naman, yung mga naka-detain na mga persons deprived of liberty, they ask our help. Uh, evaluate sila bago sila i-release dun sa, sa jail.
Pero hanggat hindi pa dumarating ang araw na isasara ang pinto ng Mega Drug Rehab Center, tuloy-tuloy muna ang kanilang operasyon. Dahil kahit sila ay tila nakakalimutan. May mga kababayan pa rin tayong dito nakakatagpo ng pag-asa at pangalawang tahanan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Menchu Macapagal, NewsWatch Plus.